Yes, magandang gabi mga minamahal ko mga taga-subaybay. Alas 8:06 na ng gabi at laman pa rin ako ng kalsada sa mga sumandaling ito. At dito ako namigay ng flyer sa gawing ito ng San Mateo, Rizal. At marami naman ang tumanggap sa aking mga flyer na ipinamigay rito. At dito sa harap ng SM San Mateo, marami rito ang mga nagtatrabaho at lumalabas sa mga oras na ito at pauwi sa kanilang mga tahanan. At isa ito sa ang biyaherong ito na papuntang Montalban Highway ang nagsasakay sa gawing ito.
Yan, ano yan, yan? Yan, ano yan?
Vlog, vlog, vlog.
Oy,
Vlog, vlog yan, vlog. Ah, vlog. Anong pangalan mo, Igan?
Kita ya. Kita. Bawal.
So, i-report ko rin ang daloy ng mga bihikulo sa mga sumandaling ito. Sa mga nanggagaling naman ng Marikina, tatahakin ito ang patungong San Jose, patungo at papasok ng Montalban ang mga bihikulong ito. At sa mga sumandaling ito ay moderate naman ang daloy ng trapiko sa mga sumandaling ito. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.